Ayan, meron ako ditong tatlong bagong mga wig. Kakabili ko lang nito. And syempre, mas maganda na gamitan natin ng wig yung mga client natin. Lalo na kapag maiksi yung mga buhok nila, tapos gusto natin i-bun, ganyan. Tapos meron tayong mga client na gusto gumamit ng wig na may kapag nakaputol yung buhok nila, is mas maganda tingnan, di ba? So ayan, isa-isa natin itong bubuksan natin. Bonggang-bongga siya, guys. Ah. Yan. Kasi alam nyo ba, guys, meron akong wig dati. Hello, ang ganda nito. Ang ganda niya, Jai. Meron akong wig dati, tapos merong nagpa-makeup sa akin. And ayun, pinahiram ko yung wig. Tapos, after ng event, hindi niya pa din naibalik sa akin yung wig. Tapos, minessage ko siya ng minessage. Tapos, ang tagal bago niya naibalik sa akin yung wig. At alam niyo ba guys, yung nakakaiyak at sobrang nakakalungkot, pinahiram ko na yung wig. Then, ang tagal pa bago maibalik sa akin. Tapos, eto pa yung pinakang masakit sa lahat. Nung maibalik sa akin yung wig, guys, grabe, hindi na siya mapakinabangan. Kasi sobrang sabit-sabit na siya. As in, hindi mo na siya masuklay. Hindi ko na lang din siya pinabayad. And sabi ko, kasi wala daw siyang pambayad. So, hindi ko na lang siya pinabayad. And ayun, medyo nasaktan lang ako ng bonggang-bongga, guys. Kasi syempre, nag-invest tayong mga makeup artist ng mga gamit. Tapos, ganun lang, isang client lang yung gagamit. Tapos, hindi na natin mapapakinabangan, di ba? Kaya sa mga magpapa-makeup dyan, di ba? Sana alagaan din natin kasi pinagkakatiwalaan tayo na gamitin at pinapagamit sa inyo yung mga gamit namin. Sana naman ay ingatan, di ba? O ayan, ito na nga pala guys yung isang klase ng aking wig na nabili. So, pag nag-ipit, so mag-iipit ako guys, wait. So, ayun nga mga Zai, mag-iipit muna ako. So, eto, kunwari lang ha. Eto, ganyan yung ipit. So, tingnan nyo. Yan, ipit. Tapos, itatry na natin to. Ganyan siya. Ganda! Wait lang, mali yung ipit ko. Diba? Pang mga maiksing buhok ito, guys. Medyo mahaba yung buhok ko. Hindi ko pa naayos. Pero guys, ang ganda. Maganda siya. Yan. Sa mga maigsi ang buhok, ito yung gagamitin natin. Diba? Bongga-bongga siya, guys. And next naman, nagagamit ito, itong mahaba. Meron tayong mahaba. So, try na natin. Very excited na ako. Tuwang-tuwa talaga ako. Siyempre, guys, invest talaga ako ng invest ng mga gamit kasi gusto ko pretty yung aking mga client. Huy! Talang sumabit. Ay, bongga! Meron siyang net para secured yung ating wig. Oh my God! Ay, party. Ay, bongga siya. Paano ba to? Ayan, oh, ano ko pa siya, guys. Nakabalot pa siya. So, gagamitin natin. Shhh, tapos, suklay-suklayin lang natin yan. Ay, bongga siya. Oh! Bongga to, guys. Ganda. Sino ka dyan, auntie? Try ko to sa aking hair.
Sino ka dyan? Sino ka dyan, auntie? Yan siya, guys, pag nasa likod. Hindi lang maayos, pero ganyan siya. Gano'n ka ka-artist skills? Grabe, ang ganda! Ay, ang ganda nito! Ang ganda nito, Zai! Oh my goodness. Super bet. Bet ko to. Pwede itong gamitin sa mga event-event. Oh. Okay. Next, meron tayong last para sa nakaban kapag mga casual wear. Ayan, maganda yung sunod natin. So, try na natin, tingnan na natin kung maganda din to. Last na to, guys. So, dapat iayos natin yung buhok natin. Kasi nakaban yun. So, dapat ipapabilog natin yung buhok natin. Pabilog ko lang to. Ayan, bilog na. Tapos, buksan na natin siya. Paano to? Kung maiksi ba to? Ayan, ganyan siya, guys. Wait lang. Hindi maayos yung pagkakaipit ko. Pero sorry naman. Ayan, ganyan siya pag nakatalikod. And syempre, kapag maiksi naman yung, depende kasi sa hairstyle nyo, kung gaano din kaiksi yung buhok nyo, kung gaano kahaba. So, syempre, gagawa natin yan ng paraan kapag makeup session na, di ba? So, ayan, eto na. Yan siya, guys. Ang ganda, kinikilig ako sa mga wig ko. So, ayan na nga lang, guys, for today's mini vlog. See you on my next video. Thank you guys for watching. Bye!